Kasi gusto kong i-share sa inyo itong mga produkto kong na-expired. Magandang araw, mga kasari, at ngayon ay araw ng Huwebes, Holy Thursday. At tayo ay maglilinis ng ating tindahan, mag-display ng ating mga naka-standby lang dyan. At samahan niyo ako sa aking paglilinis at pag-display, mga kasari. At keep on watching.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Mga kasari, oh, expired ang ating V-Cut na 1, 2, 3, 4, 5. Yan, limang piraso na V-Cut.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Hello mga kasari, good morning sa inyong lahat. At Holy Thursday tayo ngayon at kami ay dito lang sa bahay. Wala kaming outing kasi dito sa lugar namin ay umuulan. So hindi naman maganda na pumunta tayo kung saang mga ilog or mga resort kasi hindi maganda ang panahon. At ako ay namamalat, hindi ko alam. At pasensya na kayo sa background ng ating video ngayon kasi nandito ako sa aming kusina. Dahil kung doon ako mag-video sa tindahan ay sobrang ingay. <clears throat> Ang daming nagpupunta sa resort doon sa unahan namin ng mga dayo. So dito na lang muna ako nag-video kasi gusto kong i-share sa inyo itong mga produkto kong na-expired. Siguro ito ay pagkakamali or hindi naman dahil dati kasi may kumukuha sa akin ng chichirya. Kung napansin ninyo sa video ko, medyo kaunti na lang yung aking mga chichirya kasi hindi na ako kumukuha ng marami. Dati na bag-bag yung ino-order ko pero ngayon hindi na kasi yung kumukuha sa akin na nag-wholesale ay naglaylo na, hindi na siya kumukuha. Ewan ko kung anong nangyari. Siguro humina din yung kanyang tindahan. So ngayon ako ay hindi na kumuha. Pero naabutan pa rin ako mga kasari ng ating expiration na yun, no, yung aking V-Cut ay expired na dahil nga naglinis ako ngayong umaga sa tindahan.
Dahil sobrang alikabok na. So nakita natin na mayroon na tayong paninda na expired. Kaya nga minsan ugaliin talaga natin ang maglinis palagi, yung i-check natin ang ating mga paninda. Kasi ito na nga yung nangyari. Siguro pagkakamali ko rin dahil hindi ko na-check. Kasi ang akala ko okay lang. <laughs> Dahil parang may hangin pa naman siya. Pero itong napansin ko yung kanina, nung naglinis ako na parang wala nang hangin. So tiningnan ko, expired na pala siya noong February pa. So hindi ko talaga alam na February pa pala ito expired. Tapos ito pang isa, ito lang naman isang Angel na creamer. Ngayong March, expired na siya. Ewan ko lang kung pwede ko pang ibalik sa ahente kasi ang policy kasi ng ahente, yung malapit na expiration, pwede mo ibalik. Pero kung expired na talaga ay hindi na nila tatanggapin. So, at isa pang Eden cheese, ito ay expired din. Kaya mas maganda talaga na minsan ay mag-check tayo ng ating mga paninda. Ayan ay gawain ko rin, pero nitong mga past na mga, basta mga past na buwan ay hindi ako nakapag-check ng aking mga paninda kasi parang napabayaan ko nga yung tindahan dahil nga sa mga naramdaman natin. Parang tinatamad ako mag-ayos ng aking tindahan. Yung mister ko lang nga palagi ang nagwawalis dyan at nag-aayos ng ibang mga paninda kasi ako parang tinatamad ako <laughs> kumbaga tinatamad na ako mag-ayos-ayos ng aking tindahan kasi palagi nga lang na palagi kang napapagod, na parang gusto mo lang lagi kang nakaupo. Kasi nga hindi maganda yung ating pakiramdam nitong mga nakalipas na mga araw. So napabayaan ko ang aking tindahan mga kasari, hindi ko na check. Mabuti na lang yung mga Oishi ko na mga chichirya ay medyo mabili. So ngayon ang lesson dito, naputol tayo kasi may ano lang, may bumili. So ang lesson dito mga kasari, no, sa ating pagnenegosyo na kailangan talagang i-check ang ating mga paninda. May vlog na ako na ganyan yung aking topic, yung pag-check ng ating mga paninda. Pero minsan talaga hindi natin maiwasan na mangyari ito sa atin na naabutan tayo ng expiration. So ngayon ang aking ano na lang, ang plano, <laughs> or yung nasa isip ko na lang ay hindi na ako bibili ng marami. Yung ano na lang, yung kaya ko na lang ibenta kasi dito sa amin ngayon, napakatumal mga kasari ng bentahan. Parang, tawag dito, Parang walang pera ang mga tao. <laughs> Kasi kahit dito sa aking tindahan, halos wala talagang bumibili. Ang binibili lang dito palagi yung mga sabon, mga biskwit lang, yung mga basic needs lang talaga ng mga tao. Pero pagdating sa mga <clears throat> iba't ibang mga paninda ay mahina talaga. So yun, ang iniisip ko na pag mag-order ako ay tansyahin ko na lang talaga na hindi na mag-i-stock ng marami. Kasi dati naman, okay lang na bumili ako ng marami kasi nauubos. Pero ngayong panahon, napapansin ko kahit nga soft drinks dito sa aking tindahan ay hindi na talaga mabili. Kaya ito na lang yung gagawin ko. Pag may dumaan na mga ahente ay hindi na talaga ako kukuha ng marami. Kagaya sa mga dilata. Pero sa mga dilata naman ay okay lang dahil year ang bibilangin mo bago siya ma-expired. Pero sa mga chichirya ay buwan lang. At sa mga ibang mga paninda, sa mga biscuit yan, mga biscuit buwan lang yan, mga kasari, mga 3 months, 4 months. So kung hindi mabili, ma-expired talaga. So yun lang ang aking mai-share sa inyo at kamusta kayong lahat, mga kasari? Na-miss ko kayo at paminsan-minsan na lang din ako nag-bibideo kasi nga may mga ano tayo, may mga iniintindi na kailangan talaga. Yun lang aking mai-share sa inyo mga kasari, no, na kung ang ating tindahan ay medyo matumal ay hindi na tayo bibili ng maraming mga paninda kasi yun nga ang naranasan ko ngayon na ito ang V-Cut. Mahal pa naman ito, mahal ang puhunan kaya sayang din yung pera natin na dito lang napunta sa wala. Ewan ko lang kung pwede pa itong kainin, pero siyempre hindi na ibibenta. Kainin na lang. Kasi yung iba naman merong hangin, titingnan natin kung <laughs> pwede pa natin, <laughs> pero siguro hindi na talaga kasi baka mamaya masira pa yung tiyan natin kasi expired na siya. Pati ito, diba, sayang din. Sayang din ang ating puhunan. At hanggang dito na lang mga kasari ang aking share sa inyo na nakapaglinis tayo ng ating tindahan ngayong Holy Thursday. Ewan ko bukas kung maka gala-gala din kami kasi wala namang galaan dito sa amin. Yung resort lang na nandyan sa unahan eh. Nasawa na rin kami dyan kaya siguro dito lang din sa bahay magstay at magmuni-muni or magbantay na lang ng tindahan para mayroon tayong benta sa mga dumadaan na mga dayo. Sana lang bibili din sila dito sa amin. Hanggang dito na lang mga kasari at kumusta na lang sa inyong lahat. At sana patuloy niyo suportahan ang aking channel. Don't forget to like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Tindahan ni Ening. Bye guys! God bless sa inyong lahat!